Yun oh, balik na naman tayo sa kwentuhan. Katatapos ko lang kasing ano, uh, kumain. <clears throat> Tinanggal ko kasi yung T V dito sa kwarto. Uh, ginagamit ko na lang ngayon yung laptop na isa. Kasi nagiging uh, ano, kasanayan ko na minsan. Madal- mabilis akong antukin kapag ano, bagong kain. Tapos mm, ano, uh, habang nanonood ng T V, may kama, napapahiga na ako. Samantala kung ganito, nakaupo na lang ako dito. No, ito yung isang ano eh, <laughs> nabibili sana sa Shopee. Yung pwedeng lagyan ng loob. Yan. Lagay ko dito. Tapos yung lamesa dati dito na andun na. Yan. Habang nanonood yung lamesa kasi, yun na pinaglagyan ko ng laptop. Di, dito ako nakaupo habang nanonood. Kasi tayong mga may sakit na GERD, uh, di tayo dapat na humihiga kapag ano, <laughs> kapag uh, uh, bagong kain. Ano? Oh, yan. Uh, kwentuhan na lang tayo. Uh, konting tip para sa mga pangkaraniwan o yung pang araw-araw na ginagawa ko. Ano? Uh, yun. Kinasanayan ko na dahil sa haba ng panahon na may sakit tayo, yun, ito yung routine na ginagawa ko sa buhay ko, uh, na naka, ano, naka uh, pagbigay ginhawa sa akin. Naglalakad-lakad, <laughs> ano, pagka may time, naglalakad-lakad, tapos nag-exercise. Ito, itong, ito to, ang ano nga to, ito, uh, ginagamit ko yun sa pang-exercise, ano. Uh, basta um, pawisan tayo, uh, yung mga muscle natin, uh, gumalaw. Pero sa ngayon, hindi na ako masyado nag-exercise kasi medyo mabigat-bigat yung ginagawa ko sa paligid. Uh, yun na rin yun. Ano, mahalaga yung mga ano, yung mga tao dito sa bukid, uh, di na kailangan mag-exercise, baka ma-overfatigue na sila. <laughs> Ano, kaya yun, yung mga ginagawa ko dyan, hindi na ako nag-exercise kasi baka mamaya ma-overfatigue na naman ako. Um, yun ang maganda dito sa ano, sa probinsya, sa bukid. Nagagawa mo yung mga katumbas ng pag-ehersisyo. Kasi talaga yung trabahong meron ako, kailangan talaga ehersisyo kasi uupo ka lang sa ano, sa lame, sa may, sa upuan mo na nasa may lamesa, magko-computer ka. Yun. <clears throat> Ano bang ano, ano bang magandang <laughs> kwento? Ito to pala. Ah, may, may comment dito eh. Nasaan na yan? Wait. May comment dito. Gusto ko sanang mag-live para at least uh, direkta na ano na nagkakausap tayo kung live. Ano, kung may tanong kayo, yun yung time na masasagot ko kayo. May nag-comment dito do sa ano eh, do sa una kong vlog na ginawa. Saan ba yun? Eto, das, sa dashboard. Do sa ano, sa last na nakaraang vlog, sa nakaraang vlog. Yung may tinulungan akong isang follower ko, ano, uh, tumawag siya sa akin. Yung nakwento ko, nakwento ko doon sa vlog na yon. Ayun nga, sabi ko, hindi naman lahat, uh, ano, hindi lahat mm, natatawagan ko. Ano, uh, katulad nito, si, ano, si, si Roy Sum, Sume, Sumeli T V. Shout out, ano, ah, uh, Lods, pahingi naman ng tulong. Isa din ako sa may gerd, acid reflux at H. Pylori, taga Zamboanga, Sibugay po ako, Lods. Two years na po akong ganitong may mga sintomas ng anxiety pero control ko na. May sintomas din na hindi ko makontrol ng pa-check up, nagpa-check up ako. Binigyan naman ako ng reseta para sa H. Pylori bacteria. Inubos ko lang yung gamot at huminto na agad. Ah, uh, yun nga, ang dahilan kung bakit ano, kung bakit mm, pinaltan ko yung ano, ano mga idol, kung bakit ko pinaltan yung aking pangalan sa YouTube channel, ano. Uh, ginawa ko ng tunay na pangalan ko. At least yun, yun na lang i-search nyo para sa Messenger o sa Y T, sa sa ano, ah, sa ano, sa F B, ano, uh, kasi yun yung pangalan ko sa Facebook. Kasi re, ito yung real name ko, yung ginagamit kong pangalan sa channel. Sa ganun, magkausap tayo. Pero yun nga, sabi ko, hindi naman lahat ay may papangako ko na makakausap. Kasi may mga ibang katulad nyo na nagme-message na siya ang nakakausap. Ano, yan. Tulad ni Sir, ito naman, naikwento ko na naman dito sa mga vlog na ginawa ko. Pero syempre, uulitin natin. Ano?
Uh, nagkaroon daw siya ng ano, nagkaroon din daw siya ng H. Pylori. Siyempre, yung ano, kailangan natin tapusin talaga yung gamutan ng H. Pylori kasi H. Pylori, bacteria yan at ang mga binibigay na gamot dyan ay antibiotic. Ano, uh, dalawang klaseng antibiotic yan, uh, mataas na um, uri ng antibiotic. Medyo matibay talaga H. Pylori, hindi yan ano, hindi yan uh, pangkaraniwang bacteria. Ano, kaya kita mo naman sa gamot na binibigay dalawang klase. Yun, kapag ka hindi mo napagamot agad yung H. Pylori, uh, delikado siya magkaroon ka ng ulcer kasi sinisira ng H. Pylori yung lining ng ating ano, ng ating ng ating uh, sikmura. Ano, yun yung kinakain ng H. Pylori. Kalimitan sa <clears throat> pakiramdam na naranasan ko diyan, <clears throat> ano, um, plag, palagi kang ano, palagi kang uh, may hangin sa tiyan. Nag-a-acid ka pero nagbo-bloated ka. Ano? Kaya mm, ang hirap ano, ang hirap gawin gawin yung practice na tinuturo ko pagka yan ang meron ka, H. Pylori. Kasi hindi mo alam kung hyperacidity ka o low acid ka. Ano, 'di ba may dalawa akong uh, isinishare sa inyong practice para sa hyperacidity o do sa nagsosobra yung acid, ano, yung nag uh, acid reflux, at saka doon sa lower acidity, yung nagbo-bloated. Ano, magkaiba kasi yung practice na um, isinare ko sa inyo dyan. Unang-una, kapag ka low acid, ibig sabihin, uh, mababa yung asido ng katawan mo, tapos yung iyong alkaline, napakataas. Dalawang klase kaya kasi ang nasa ating digestive system, ano, acid at saka alkaline. Yan ay dapat le- le- level, ano, may may ano, may may limitasyon yan eh na sukat, ano, ng acid at saka ng alkaline. Ngayon, kapag um, ang acid mo ay masyadong bumaba, hindi niyan matutunaw, ano, hindi niya matutunaw agad-agad yung mga pagkain natin, lalong-lalo na yung mga um, pagkain na hindi nakadesign sa ating uh, sa ating digestive system. Ano? Mahihirapan, kaya mararanasan natin yung bloated, yung palaging busog tayo kahit kaunti pa lang yung nakakain natin, o oras na naman ng pagkain, busog pa rin yung pakiramdam natin, parang punong-puno yung tiyan natin, tapos nagdididigay tayo, tapos uh, may, may bumabara sa ating dibdib na hangin. Bloated yun. Uh, ang kailangan natin gawin doon, pagka ganon, sa um, natural na pamamaraan, uh, uminom ka o kumain ka ng mga pagkain na makakatulong sa pag um, tunaw ng pagkain. Uh, ako, normal, tsa, mainit na tsa, hot tea. Pero yung tsang ginagamit na ko, uh, yung mint, hindi yung mga black tea o green tea, hindi, hindi ganung tsa ang ginagamit natin kasi mahapdi yun sa sikmura. Ano, mahapdi yun sa tiyan, sa katulad natin. Uh, pero kung malakas ang resistensya mo, pwede ka magtsa. Ano, kung malakas ang resist- resistensya mo, wala uh, wala na yung problema mo sa ano sa digestive system, pwede ka na magtsa kahit anong klaseng tsa. Ano, kasi wala naman trigger sa atin, wala naman bawal sa atin sa mga may sakit kapag ka kung naging kondisyon yung immune system mo. Kasi walang tatalab o walang magpapasa, magdadala ng trigger sa atin. Ano? Yan ang lagi niyong tatandaan. Kaya nga sabi ko, ang pagiging malakas ng resistensya, mapalakas ang resistensya, mapalakas ang immune system, yun yung susi ng tagumpay natin, ano, yan yung susi ng kagalingan natin. Yan yung uh, naging sikreto ko kung bakit nakuha ko yung kagalingan ko. Yan. Yun mga idol, uminom ako ng tsa para um, makatulong na matunaw yung ano, yung aking uh, pagbobloated. Ano, uh, pagkakain, tsa, tapos uh, limitahan muna natin yung pagkain nung medyo uh, mahirap tunawin pagkain hanggang um, inaayos natin yung digestive system, system natin. Eh, yun yung ginagawa ko doon. Tapos kung hyperacidity naman tayo, kung tayo ay um, tawag ito, tayo ay acid reflux, ano, aba ko kumakalimutan idol, uh, isa, isa pang ginagawa ko kapag ka-bloated, uh, yung pag-inom, pag-inom ng mai, maligamgam na tubig, yung mai, medyo mainit na tubig, ano, kasi uh, medyo malamig yung ano, yung loob ng tiyan natin. Ang mainit na tubig kasi nagsisilbi yan na makakapagpalambot, ano, makakapagpalambot ng mga pagkain. Ano, uh, makakatulong na Uh, lumambot yung mga pagkain sa loob ng tiyan kapag nababad sa mainit na tubig at mm, matutulungan yung digestive system natin. Yan yung ginagawa ko. Yan yung pamamaraan kung kailan ko iinumin yung tubig na mainit, maligamgam. Ano? Ngayon mga idol, kapag ka naman hyperacidity tayo o nag, ano tayo, nag acid reflux, ang ginagawa ko naman dyan mga idol, umiinom ako ng ano, ng tubig na ano na um, alkaline. Ano, uh, kasi sabi ko nga sa inyo, may dalawang klase ang ating uh, sa digest, digestive system, ang acidic at saka alkaline. Acid at saka alkaline, kailangan level. Kaya ka um, tumaas ang acid kasi bumaba masyado yung alkaline mo. Ano, ngayon, kailangan magdagdag tayo ng alkaline para bumalik sa normal. Ano, ngayon, papa, saan tayo kukuha ng alkaline? Ano ba yung alkaline? <laughs> Ano, ah, isang uri siya ng tubig. Ano, isang uri siya ng tubig na kailangan ng katawan natin sa digestive system. Uh, may nabibili namang alkaline water. Kung tutuusin, kung ano natin, uh, gugustuhin natin. Uh, ako dito sa probinsya namin at saka sa ibang lugar uh, na napupuntahan ko, iisa ang pinupuntahan ko, seven eleven. Dahil sure ako laging ma- eh, meron silang tindang alkaline, yung kulay pula, yung P H nine. Yun, yun yung iniinom kong tubig. Ngayon mga idol, uh, pagka ganun mataas ang acid natin, ang gusto ko naman yung malamig na tubig. Ano, malamig yung tubig. Uh, ganito kasi, kasi pag mataas yung acid, ang ating uh, internal, ano, yung nasa loob ng, ng ating katawan, uh, may pagpaga, ano, uh, medyo namamaga siya, masakit siya kasi mainit yung acid. Ngayon, ang gamot sa pamamaga, ang gamot sa mga burning sensation, malamig. Ano, malamig. Kaya yung iniinom ko, hindi naman ako, pagka ganun yung condition ko, hindi naman ako umiinom ng mainit. Uh, sometimes, uh, ito ha, baka medyo malito kayo, ano, baka medyo malito kayo. Pag masyadong, dalawang klaseng tubig ang iniinom ko dyan eh, pagka masyadong hyperacidity ako at yung ramdam na ramdam ko, uh, nafe-feel ko sa lalamunan ko hanggang sa may dila ko yung acid, ano. Ang ginagawa ko mga idol, umiinom ako ng malamig na tubig, lalong-lalo na yung alkaline water. Ano, iinom ako niyan na malamig na malamig. Maya-maya, a few seconds, susundan ko ng uh, mainit na tubig na parang pangkape ang ang ano niya, temperature. Hinihipan. Bakit? Ano, bakit? Kasi <clears throat> yung malamig na tubig, hindi niya kayang itulak yung acid na, na naiiwan sa lalamunan. Ang magpapaalis dyan ay yung mai-, mainit na tubig. Ngayon, papalamigin muna niya. Kaya sabi ko, tubig na malamig ang iniinom ko. Ito, wala nagturo dito sa akin na, uh, ito ay practice na ginagawa ko sa sarili ko at uh, nakatulong sa akin. Ano, papalamigin ko muna. Ano, papalamigin ko muna yung mainit na parte ng lalamunan. Hindi ako inom agad ng tubig na mainit kasi mainit pa yung lalamunan. Ano, tsaka yung esophagus natin, di ba esophagus natin hanggang yan sa may sikmura yan. Papa, lamigin ko muna yan ng tubig na malamig na alkaline water. Tapos, saka ako iinom ng mainit na tubig para hugasan yung mga natirang acid dyan. Ano, ma- mga natirang acid dyan, parang ano eh, parang may naiiwan, may something na naiiwan sa lalamunan eh, na nafe-feel ko. Ang magpapalambot naman sa mga acid na yan, o kung ano mang uh, naiwan na yan na mainit na nasa lalamunan, yun naman mainit na tubig. Tapos mamaya-maya, inom na ulit ako ng malamig na tubig. Ano, alkaline water, uh, ginagamit kong alkaline, kung natural, ano, yung tunay at natural na alkaline, sabaw ng buko. Ano, sabaw ng buko, uh, alkaline water siya. Ito, uh, wag mo naman dadamihan, ano, uh, alkaline water din. Tubig na na inumin natin, lalagyan mo siya ng isang slice ng lemon. Isang slice lang ng lemon. Uh, wag masyadong marami kasi uh, mag-acidic din. Ano? Kailangan hindi mag-acidic, kailangan alkaline lang. Ano? Tapos, uh, kung meron kang pipino, lagyan mo din ng isang slice na pipino. Uh, magiging alkaline water yung tubig. Ano, nagiging alkaline water. Yan. <clears throat> Ang isa pa, baking soda. Hahalo ka ng baking soda sa tubig. Ano, uh, yung tama lang, yung tama lang. Yun yung mga uh, pamamaraan para makatulong na tumaas ang bilang ng alkaline sa ating katawan kapag ka, uh, natatalo siya ng acid. Pag naging level siya, okay ka na ulit. Pero yun nga, sabi ko sa inyo, magpapaulit-ulit lang yung sakit natin hanggang hindi natin uh, napapalakas yung resistensya natin. Ngayon, sabi ko nga sa inyo, uh, papaano ba magpalakas ng resistensya? Kailangan exercise, yung pinag-uusapan natin kanina. Kailangan nakakapag-exercise ka. Tapos, kailangan nakakakain ka ng tamang diet na kailangan ng katawan natin, yung mga masustansya, ano, masustansyang pagkain, yung mga sariwang pagkain, gulay, ano, prutas. Tapos, ang isang pamamaraan pa dyan, dahil nga nasa makabago tayong lifestyle, ah, maraming chemical ang pumasok sa ating katawan, ah, madag- nadadagdagan pa ng mga chemical na dala o sangkap ng mga gamot na iniinom natin na minsan talagang kailangan nating inumin at hindi natin pwede na uh, hindi inumin kasi um, hinahanap na natin ng, ng katawan natin yung agaran na kagalingan, yung agaran na kawala ng mga nararamdaman. Ano, uh, gamot yung sagot dyan. Tapos, para ginagamit din na rin natin yung synthetic na mga vitamina. Ano, yung mga nabibili natin synthetic na vitamins, yung mga recommend ng doktor natin, may kasama pa rin ano yun, uh, may kasama siyang chemical. Ano, naiiwan niya sa ating katawan, na, nai-stuck yan sa ating katawan, nagiging para tayong trash can. Ngayon, uh, kailangan linisin natin, kailangan eh, itapon natin yung mga basurang yan. Kailangan yung mga chemical na yan, tanggalin natin sa ating katawan. Doon naman papasok yung pagdi-detox. Ano, ako, normal, uh, ginagamit kong detox yung tsa na rin. Ano, tsa. Ano, like, nandito ata yung ano, sample. Kuhanin ko. Yun mga idol. Ah, ito. Kapag kasi bumibili ako ng tsa, yung mga kailangan talaga natin. <laughs> Ano, ganito kasi ako mag-ano ng tsa. Ano, ito, pakikita ko sa inyo ha. Ito yung tsa. Ito yung tea ko. Ah, ito yung kanina sinasabi ko sa inyo. Kapag um, low acid ako, kailangan kong makapagtunaw ng pagkain. Ang GERD kasi, uh, hindi acidic lang. Talaga may time talaga na low acid ka. Ito yung mint tea. Ano, ito yung mint tea na sinasabi ko sa inyo na nakakatulong sa akin. Tapos, ito yung detox. Actually, may mga video ako na pinakita na gumagawa ko ng sariling detox, yung mga natural talaga, yung mga fresh. Ano, uh, pagka nagmamadali ako, o kalimitan talaga, uh, wala akong time, itong ano, ginagamit ko yan na may pangalan detox. Ano, uh, iba't ibang klaseng herbs to, fruit and herbs. Yan. Yan ang ginagamit ko. Ngayon, dahil nga ang acidic ay may kaakibat na anxiety, takot, Ah, meron din ako na pang-relax na ano, pang-relax sa atin, ano, para naman sa anxiety, para ma-relax ka. Siyempre, yung takot kapag na-relax ka, nawawala na yun. Ah, nababago yung pakiramdam natin, nawawala yung masamang pakiramdam natin. Chamomile tea naman. <laughs> Ano, chamomile tea naman. Yan yung mga um, meron ako dito na uh, sangkap na kagamitan para sa mga atake ng sakit natin. Uh, kinasanayan ko na ito. Sabi ko nga, um, hindi porke na okay na ako, uh, tapos na ang lahat. Hindi, kailangan natin ng preventive. Ano, para hindi tayo bumalik do sa problema natin. Kaya ito, preventive na yung ginagawa ko. Tapos mga idol, yung pagpapalakas ng katawan, ng resistensya natin, syempre, ah, uh, may kaakibat din yan na, ano, na, ano, na gawain. Kailangan mong, uh, ipagpatuloy na bawasan yung mga pagkonsumo ng mga hindi naka, hindi naaayon o hindi nakadesign na pagkain para sa sarili natin. Ano, yun yung ginagawa natin. At uh, kung makakain ka naman ng mga, hindi natin mapipigilan yung ano, yung uh, tinatawag natin na lifestyle eh. Hindi natin talaga mapipigilan yan. Uh, kasama na na pamumuhay natin yan. Palakasin mo yung resistensya mo, uh, gamitin mo yung detox, ano, tapos um, sa pagpapalakas ng resistensya, paminsan-minsan o madalas, mag-food supplement ka. Ano, mag-food supplement ka. Uh, kaakibat ng pagkain mo pa, bukod pa doon sa pagkain ng ano ng uh, prutas at saka gulay. Ako, ito mura lang to, ginagamit ko din to. Food supplement. <laughs> Ano, yan, ginagamit ko din yan. At saka iba't iba pa mga food supplement, maraming klaseng food supplement. May kaya yun din nauso kasi nga alam ng uh, mga dalubhasa na lalabas at lalabas yung maraming karamdaman tulad ng sakit natin, yung sa digestive system. Uh, alam nila yan, kaya napakadaming food supplement ng nasa market. Kasi sa totoo lang, yung vitamins at saka yung mga food supplement na ito, uh, makukuha sa mga fresh na prutas at gulay. Ngayon, sabi nga ng pharmacist at saka chemist na kaibigan ko sa opisina, yung isang tableta ng vitamins, uh, sabihin natin vitamin C, siguro kung ikukumpara mo sa uh, kalamansi o sa citrus, baka isang sako na. Oh, hindi mo naman makakayang kainin yung isang sako sa isang kainan. Ano, kaya kung gusto mo ng ganun kadami agad yung milligram, iinom ka ng synthetic vitamins. Pero kung pwede din namang hindi, kung araw-araw ka naman kumukonsumo ng mga ganun. Kaso hindi naman nangyayari. Ano, hindi naman nangyayari. Kaya kailangan pa rin natin yung mga synthetic na yan, uh, ikonsumo natin ng mas mabilisan. Tapos nga, yan, maglinis tayo, magli- mag-cleansing tayo mga idol, mag-cleansing tayo. Yun yung uh, tamang hakbang para sa preventive natin sa ating kalusugan. Yan. Uh, kaya kayo, nasa inyo yan kung gusto nyong maging katulad ko din. Ako naman, tuloy-tuloy lang yung pagkukwento. Ako naman, um, alam ko naman, merong nambabati ko sa akin. <laughs> Ano, mer- merong naniniwala sa akin. Sa akin, wala naman yun. Uh, ang mahalaga, nakapag-share ako sa inyo ng mga ginawa ko, kung papaano ako uh, gumaling. Ano, mahalaga yun. Kasi kahit pa merong ayaw ng share ko, meron pa rin naman nakakagusto ng share ko. At uh, meron ding gustong gumaling na katulad ko. Yun lang mga idol, bye-bye at uh, kita-kita tayo sa mga susunod na vlog na ginagawa ko. Medyo napasipag ako ngayon dahil nag-uulan na, hindi na ako nakakapag uh, linis maigi dito sa kapaligiran namin. Kaya ito, uh, gawa-gawa tayo ng vlog. Bye-bye at uh, God bless you. Ingat tayo lagi at uh, pagaling po tayo. Lakasan ng loob at um, lakasan ang paniniwala at pananalig sa ating Panginoon na siyang lumikha. Bye-bye!